Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID nineteen. Kaya natin to, wag lang matakot kung sama-sama ay walang problema. Palagi ang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID nineteen. Kaya natin to, wag lang matakot kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID nineteen. Kaya natin to, wag lang matakot kung sama-sama ay walang problema. Labanan ang COVID, kaya natin to.
Para sa karagdagang impormasyon, pumunta sa D O H dot gov dot P H o sundan ang official D O H Facebook page.
Isang malusog at COVID-free na araw, mga Mimaropans! Muli kaming nagbabalik upang sumasahimpapawid para magbigay ng mga napapanahong balitang pangkalusugan sa ating Mimaropans. Welcome pong muli sa ating D O H Mimaropa Hour, Bida sa Kwentuhang Pangkalusugan. Ako po ang inyong lingkod, Jewel Maylim, mula sa Health Education and Promotion Unit ng D O H C H D Mimaropa, ang inyong bidang kasangga sa tamang impormasyon tungo sa kaalamang pangkalusugan. Mga kababayan, para po sa ating COVID nineteen Regional Update, para sa nagdaang linggo, <clears throat> As of May seven, two thousand twenty-two, ang rehiyon ng Mimaropa ay nakapagtala ng labing pito na bilang ng panibagong kaso ng COVID nineteen. Sa kabuuan, meron dalawamput isang bilang ng aktibong kaso ng buong rehiyon. Samantala, ang kabuuang bilang ng lokal at importe-, imported na kaso ng COVID nineteen na naitala sa ating rehiyon ay thirty-nine thousand three hundred. At ang kabuuang bilang ng ating recovered cases ay thirty-seven thousand five hundred thirty. Narito naman ang pagkakahati-hati ng COVID nineteen active cases per provinces. Ang Oriental Mindoro ay may walong aktibong kaso, samantalang zero naman sa Occidental Mindoro, dalawa sa Marinduque, zero sa Romblon, pito sa Palawan at apat sa Puerto Princesa. Nitong nagdaang mga buwan, naideklara ang piling probinsya sa rehiyon ng Mimaropa na nakasailalim na sa Alert Level one. Naging posible ito dahil sa kooperasyon ng lahat sa pamamagitan ng pagsunod sa ating minimum public health standards, kasama ang ating pinaigting na programa sa pagbabakuna sa COVID nineteen. As of May tenth, two thousand twenty-two, may kabuang three million five hundred seventeen thousand five hundred forty-five na bakuna ang nai-administer sa rehiyon at nagpapatuloy ang aming programa sa pagbabakuna hanggang sa maabot ang bawat Mimaropan. Bagamat lumuwag na ng bahagya ang mga restrictions, mahalaga pa rin na ipagpatuloy ang ating nasimulan dahil hindi nawawala ang posibilidad ng pag-usbong ng mga bagong variant. Ipagpapatuloy ng Department of Health ang pagsubaybay sa mga ito at magsasagawa ng mga kinakailangang aksyon kung kinakailangan. Ngayong karamihan ay nasa ilalim na ng Alert Level one, hindi pa tayo dapat maging kampante dahil kahit bumababa na ang mga kaso, may banta pa rin ng COVID nineteen at variants nito hanggat may hindi pa bakunado. Narito ang mga dapat ninyong alalahanin tungkol sa banta ng COVID nineteen. Una, maaaring mahawa at makahawa kaya kailangan ng dagdag proteksyon na dala ng bakuna laban sa kamatayan at malalang sintomas ng sanhi ng COVID nineteen.
Pangalawa, ayon sa World Health Organization as of February two thousand twenty-two, ang Delta at Omicron variant ay nananatiling variants of concern at laganap pa rin, kaya't hinihikayat pa rin na lahat ay magdoble ingat. Pangatlo, kapag may booster, less disaster. Mas mataas ang proteksyon kontra COVID nineteen kung may booster. Ayon sa datos ng Centers for Disease Control and Prevention, halos limang beses na mas mataas ang panganib ng impeksyon mula sa COVID nineteen ang mga hindi pa bakunado at walang booster. At halos limampu't tatlong beses naman na mas mataas ang panganib ng kamatayan mula sa COVID nineteen ang mga hindi pa bakunado at walang booster. Mimaropans, atin pong panoorin ang video na isinagawa ng Department of Health Marinduque para sa booster shots para sa senior citizens.
Daw, dumating daw yung anak, ay gapay mo daw.
Ah, ay sabi man din sa akin ni ate, ay huwag ka daw makalabas masyado. Wala ka pa daw booster, hindi ka pa daw fully vaccinated.
Ay, ayaw ko na nga ni. At kumpleto na ako sa turok. Hindi ko na kailangan niya. Hindi ko na kailangan niya.
Bakuna!
Lolo, hindi pala sapat ang first and second dose laang. Kailangan din natin ang booster shot upang maibalik ang proteksyon na posibleng humina ilang buwan pagkatapos makumpleto ang primary series ng mga bakuna kontra COVID nineteen.
Eh, ano pa ang pinagkaiba niyan sa first dose at saka second dose?
Ang third o karagdagang dose ay ibinibigay sa mga mahina ang immune system katulad ninyong senior citizens at may mga comorbidities na individual na humihina na ang proteksyon pagkatapos makakuha ng unang dalawang dosis ng bakuna. Inarekomenda man din naman ito bilang bahagi ng kanilang primary series ng bakuna upang maging fully vaccinated.
Eh, sigurado ba nang kami kasama dyan mga senior?
Ay maging po, Lolo, lahat ng mga fully vaccinated na nasa labing walong taong gulang pataas na kumpleto na ang first and second dose ng bakuna kontra COVID nineteen ay maaari nang kumuha ng booster shots pagkatapos ng isang buwan.
Ah, eh, salamat, Ining. Ngayon ako'y naliwanagan na. Akala ko kasi sapat na yung first dose at saka second dose.
Walang anuman po, Lolo Berting. Ang gusto lang po man din namin ay kayo ay bakunado at protektado. Ito po ay para sa kaligtasan ninyo at inyong pamilya. Dahil hindi pa baya tapos ang ating laban kontra sa COVID nineteen. Patuloy pa rin po kitang mag-aingat, magsuot ng mask at magdala ng alkohol. Kaya magpa-booster na, tara na at mag-rest bakuna!
Tara na, mag-Resbakuna para bawas pangamba. Dahil sa Resbakuna, bawat buhay ay mahalaga. Sa Resbakuna, huwag ka patatalo sa pagsubok na ito. Ituloy natin ang laban, mayroon tayong paraan. Tuloy ang trabaho, tuloy ang pag-aaral. Para sa kapwa Pilipino, para sa ating mga mahal. Tara na, mag-Resbakuna para bawas pangamba. Dahil sa Resbakuna, bawat buhay ay mahalaga. Mag-Resbakuna, mas protekta.
Ang buwan ng Mayo ay Road Safety Month. Ang road safety ay nakatuon sa gawi upang maiwasan ang mga aksidente o kamatayan sa kalsada. Alam niyo ba, Mimaropans, na kada taon, one point three five bilyong tao ang namamatay dahil sa mga aksidente sa kalsada? Nakapagtala ang Philippine Statistics Authority ng twelve thousand seven hundred sixty-four land transportation fa- fatalities, kaya naman ngayong Road Safety Month, gawing priority ang iyong safety. Hindi biro ang iyong kaligtasan, kaya naman ngayong Road Safety Month, gawin itong priority. Isaisip ang mga paalalang ito at umuwi ng safe and sound sa iyong pamilya. Ano nga ba ang Presidential Decree number one one five A? Idineklara ang buwan ng Mayo bilang Road Safety Month base sa nilagdaang proklamasyon na ito. Nilalayo ng pagdiriwang na ito na isulong ang kaligtasan ng bawat Pilipino sa daan sa pamamagitan ng paglinang ng ating kaalaman sa resp- responsableng paggamit ng kalsada at pati na rin sa epekto nito sa ating pisikal at pinansyal na kalusugan.
Hinihikayat nito ang ating aktibong partisipasyon upang siguruhin ang ating kaligtasan habang nasa kalsada. Nang sa gayon ay maiwasan ang mga aksidenteng humahantong sa injury at kamatayan. Kaya mga Mimaropans, huwag kalimuting gawin priority ang iyong safety. Gawin ang mga sumusunod na healthy road habits. Una ay magsuot ng helmet, seatbelt at child restraint pag may batang kasama. Iwasan ang pagmamaneho kapag nakainom. Tumawid sa tamang tawiran o pedestrian lane. Alamin ang speed limit sa kalsada at sumunod sa mga traffic signs. Ano-ano naman ang mga dapat gawin kung magkaroon ng aksidente sa kalsada? Una ay dapat isecure muna ang sarili at i-check kung walang ibang agarang panganib bago umalis sa sasakyan. Kunin ang first aid kit o anumang bagay na pwedeng gamitin bilang first aid at i-push ang hazard lights at kung maaari ay i-install ang early warning device bago iwanan ang sasakyan. Kunin ang cellphone at huwag kalimutan ang power bank in case na kailangan ng charging. Humingi ng tulong sa iba para kontakin ang emergency services. I-assess ang nature ng accident, kung ito ba ay aksidente sa isang kotse o may iba pang tulad ng motor na kasama. Tingnan kung sino-sino ang mga malubhang nasugatan o bahagyang nasugatan sa pinangyarihan ng aksidente. I-prioritize kung sino ang dapat unahin na bigyan ng paunang lunas. Tandaan mga kabida, road safety ay mahalaga dahil pinagpala ang may disiplina sa kalsada, umuwi tayo na ligtas sa ating mga pamilya. Ngayong napag-uusapan na lamang din natin ang kalusugan ng ating mga kababaihan, hayaan ninyo muna akong bumati ng belated Happy Mother's Day para sa ating magigiting na ina. At speaking of Mother's Day, alam nyo ba na ang, alam nyo ba Mimaropans, na sa tuwing ikalawang linggo ng buwan ng Mayo ay ating ginugunita ang Safe Motherhood Week?
Para naman sa mga kababaihan na nagdadalang tao, deserve nyo ang ligtas na pagbubuntis. At para makamit ito, makinig lamang sa aming mga ibabahaging impormasyong pangkalusugan ngayong araw. Mayroong mga dalubhasang doktor at nurse at midwife na tutulong sa iyong panganganak. May mga gamit at gamot na nakahanda sakaling magkaroon ng emergency at mayroong mga libreng bakuna laban sa hepatitis B at tuberculosis para naman kay baby. Mga daddies and mommies to be, alamin kung paano maging handa. Makipag-ugnayan lamang sa inyong mga pinagkakatiwalaang healthcare provider. Gaya ng halaga ng prenatal care, ang post ang postpartum care para sa mga mommies, pakinggan ang mga sumusunod na tips para makatulong sa iyong postpartum care. Ang postpartum care ay ang panahon mula sa pagsilang ng sanggol hanggat sa ika-apatnapu't araw matapos magsilang. Sa panahong ito, ang mga mapap- mapapansin na pagbabago sa katawan ng isang ina pagkatapos magsilang ay maaring pisikal o kaya naman emosyonal. Kung kaya't lubhang mahalaga ang pag-aalaga at suportang emosyonal ng pamilya, asawa o partner lalo na sa panahong ito. Alam naming hindi madaling manganak, kaya alamin ang mga gabay tungkol sa postpartum check-ups at panatilihing healthy both si mommy and baby. Mommies, mahalaga na maisama ang postpartum care at postnatal plan ninyo ni baby sa inyong birth plan. At pag-usapan ninyo ito ng inyong primary care provider. Kumpletuhin ang dalawang postpartum check-ups ninyo ni baby. Ito ay una sa loob ng dalawampu't apat na oras pagkatapos magsilang at sa loob ng hindi lalagpas ng pito na araw matapos magsilang. Kung mayroon kayong komplikasyon o iba pang problema sa kalusugan, maaari kayong pabalikin para sa susunod pang check-up depende sa payo ng inyong primary care provider. Muli, sa ngalan ng D O H C H D Mimaropa, kami po ay lumabo, lubos na bumabati ng belated Happy Mother's Day sa lahat ng magigiting na ina.
Mga magulang, aware na ba kayo sa ating Chikiting Vaccination Days? Dahil una sa lahat ng bakuna, tara na at makiisa sa ating Chikiting Vaccination Days tuwing Huwebes at Biyernes sa buwan ng Abril, Mayo at Hunyo para mas maprotektahan natin ang ating mga chikiting. Hinggil rito, narito ang iilang mga katanungan na siya naming bibigyan ng kasagutan. Ano-ano ang maaaring pakinabang ng isang tao sa pagbabakuna? Ang pagbabakuna ay isang mabisang pamamaraan upang makaiwas ang isang tao sa mga malulubhang sakit gaya ng polio, measles, tuberculosis sa bata, pneumonia, tetano at cervical cancer. Nakakaiwas ang isang tao sa mga sakit na ito kung makakatanggap ito ng bakuna sa inire- inirerekomendang edad na kailangan itong maibigay. Hindi lamang pansariling proteksyon ang makukuha sa pagbabakuna. Binibigyang proteksyon rin nito ang iba pang mga tao sa komunidad, lalo na ang mga hindi pa makakatanggap ng mga bakuna, gaya ng mga immunocompromised at may mga allergy rito. Kung sapat ang mga taong nabakunahan sa isang komunidad, naoobserbahan ang herd immunity at ito ay maaaring mag-iwas sa atin sa potensyal na pagkakaroon ng outbreak dulot ng vaccine-preventable diseases. Bukod sa pag-iwas sa sakit, ang pagbabakuna ay nag-iiwas rin sa atin na magkaroon ng malaking gastos at pagkakaliban sa paaralan o trabaho. Ang pagbabakuna ba ay may kaugnayan sa autism? Ito po ay maaaring maituring na maling kuro-kuro lamang at walang katotohanan. Matagal na pong napag-aralan ang mga bakunang ibinibigay sa mga bata at wala pong nakitang kaugnayan ang autism sa anumang, anumang mga bakunang ibinibigay natin sa mga bata. Sa halos apat na dekada na naibigay ng libreng bakuna sa mga bata, wala pong naiulat ng pagkakaroon ng autism o dulot ng mga bakuna sa Department of Health. Abangan sa mga susunod na linggo ang iba pang pangkaraniwang katanungan ukol sa Chikiting Vaccination Days na aming bibigyan ng kasagutan. Para po sa iba pang detalye, makipag-ugnayan po sa inyong mga pinagkakatiwalaang healthcare providers.
Ngayon naman po ay dumako po tayo sa iba pang mahalagang anunsyo mula sa ating lokal na pamahalaan. Naitala ng Municipal Epidemiology Unit ng Torrijos ang maraming kaso ng kondisyon na tinatawag na marine dermatitis o sea batters eruption sa mga indibo- individual na naligo sa dagat nitong mga nakaraang araw. Nagkaroon ang mga apektadong individual ng mga nak- makakating rashes sa katawan na maaring magtagal ng ilang araw hanggang ilang linggo, na minsan ay may kasamang lagnat at pagtatae. Ito ay dulot ng, ng ilang organismong dagat na kari- karaniwang lumalabas kapag mainit. Dahil dito, pinapaalahanan ang lahat ng pag-iingat at pag-iwas sa pagligo sa mga malapit na dalampasigan ng Torrijos. Kung magkakaroon ng mga sintomas ay magpakonsulta lamang sa T P H D C o sa mga malapit na health center. Dumako naman po tayo sa ating segment na Ingat Angat, patuloy na pagbangon tungo sa new normal. Mimaropan, sama-sama tayong umahon mula sa pandemyang ito. Tayo ay magpabakuna bilang isa sa ating panangga sa pagharap sa tungo sa new normal. Ang bakuna ay ating dagdag na depensa laban sa malabhang COVID nineteen. Ito ay nagdudulot ng pagkaospital o pagkamatay. Kung ikaw ay bakunado na, mahalaga pa ring patuloy na magmask, hugas at iwas para maproteksyonan ang iyong mga mahal sa buhay o mga tao sa iyong paligid na hindi pa bakunado. Ang taong bakunado at patuloy pa ring nag-iingat laban sa COVID nineteen ay napoprotektahan din ang mga nakapaligid sa kanya na hindi pa nababakunahan. Piliing magpabakuna laban sa COVID nineteen, ito ay libre lamang sa inyong lokal na pamahalaan. Ang ating dating gawi, magagawa na nating muli kapag protektado, kaya ugaliing mag-I N G A T o ingat. Letter A, importante ang magpabakuna at magpa-booster. Letter N, nagkakasakit, mag-isolate at magpa-test kung kinakailangan. Letter G, gamitin ang telemedicine at home care para sa mild symptoms. Letter A, alagaan ang kalusugan. At letter T, tandaan ang mask, hugas at sapat na airflow.
Muli, ugaliing mag-I N G A T para lahat tayo ay angat. Basta Mimaropan, palaban! Tandaan, protektado lamang tayo kung lahat ay bakunado. Tandaan, ngayong panahon ng pandemya, together we can be the solution plus sa COVID nineteen. Alamin at isagawa lamang ang bida. Letter B, magsuot ng best fitted mask sa lahat ng pagkakataon. Letter I, mag-isolate kung may nararamdaman. Letter D, para sa dobleng proteksyon, magpa-booster shot na. At letter A, para naman sa magandang airflow. Hashtag Resbakuna, kasangga ng mga bida. Sama-sama tayo sa hashtag Bida Vaccination. Sa pagsasagawa ng ating mga minimum public health standards, ay ginagawa mo ang iyong parte sa pagsugpo ng pandemyang ito. Kung kayo po ay may karagdagang katanungan at suhestyon o may nais ibahaging impormasyon tungkol sa inyong kalusugan, bukas po ang aming tanggapan at maaari po kayong magmensahe sa aming official Facebook page, D O H C H D Mimaropa. Munting paalala, maging ligtas at samahan ng mataimtim na panalangin na sama-sama nating malalagpasan lahat ng dagok na ating nararanasan ngayon. Ito pong muli ang inyong lingkod, Jewel May Lim mula sa Health Education and Promotion Unit ng D O H C H D Mimaropa. Hanggang sa susunod na linggo, mga Mimaropans. Maraming salamat po. Stay safe, everyone!
Panatilihing malinis ang ating katawan. Resistensya natin ay dapat palakasin. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID nineteen. Kaya natin 'to, wag lang matakot kung sama-sama ay walang problema.
Palagiang maghugas ng mga kamay gamit ang sabon at malinis na tubig. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID nineteen. Kaya natin to, wag lang matakot kung sama-sama ay walang problema. Sa may sakit, ika'y dumistansya para di ka mahawa. Kung uubo at babahing, bibig at ilong iyong takpan. Sama-sama, tulong-tulong, nating labanan ang COVID nineteen. Kaya natin to, wag lang matakot kung sama-sama ay walang problema. Labanan ang COVID, kaya natin to.
Para sa karagdagang impormasyon, pumunta sa D O H dot gov dot P H o sundan ang official D O H Facebook page.